Kain tayo. Almusal. With kape. Good morning, guys. Ito na po yung aking suman na kamote. Or kamoteng suman. Sa Bisaya pa, iraed. So, muna akong gihimo gahapon. Yan. So, marami to siya, guys, ha. Kaso, siyempre, kinain na sa umaga. Paggising ng kuya at tsaka papa ko, kumuha na sila. So, ito na lang talaga naiwan. <laughs> Bali, nasarapan sila, guys. Kahit naman siguro ako, para sa akin, masarap siya. Kasi ito talaga yung the best recipe ko. Yung suman ng kamote na may palaman sa gitna. So, natutunan ko to, guys, dahil sa lola ko. Nung maliit pa ako, nagluluto lola ko ng ganito. Kahit ngayong kuryoso ata, ubi, pwede gawin ganito. Tapos, kasaba, di ba? May palaman sa gitna din. Ginagawa din yun ng lola ko. So, mas ito talaga ang gusto ko, guys. Kaysa yung diretso lang na walang palaman. Ayoko na. Matigas kasi. Pero masarap tong ano na to, ha. Kamote na to. Kasi kahit walang palaman sa loob, malambot siya. Kasi kahapon, gumawa din ako ng walang palaman. Dahil sa magmamadali ako kahapon, mga 8 piraso ang nagawa ko. Kasi pinakain ko sa nag-ayos sa bahay. Ito. So, reveal na ang lasa. Okay. Palaman. Sarap, di ba? Kain tayo. Almusal. With kape. Sarap. So, katamtaman lang yung ano niya, tamis. Hindi ko masyadong lagyan ng asukal kasi matamis na yung kamote. Itong kamote na to, ba't ganito yung kulay? Kasi purple siya. Sarap.
Lami kaayo. The best talaga siya, guys. Kaysa kamote doon sa ibang bansa. So guys, dalawa yung nakain ko. Sobrang sarap. <laughs> O, diba? Nag-enjoy. So, ubos kape. Yan. <laughs> Tapos, so mayroon pa tayo dito, guys. Mga ilang piraso. 2, 4, 6, 8, 12. 12 pieces. Tapos, syempre, yung ating panday. Kasi may nagtrabaho nga dito sa bahay. So, bigyan pa sila. So, iba, mamaya may ano pa ako, may pang-snack pa tayo mamaya. <laughs> So, that's all, guys. I hope you enjoy watching. So, ang masasabi ko lang, guys, kakaiba talaga ang ating kamote kaysa ibang bansa. Mas masarap yung kamote natin, promise. Kasi nung gumawa ko ng suman sa ibang bansa, masarap na lang yun, walang choice. Pero matubig sa totoo. So, hindi siya malagkit. Alam mo ba? So, ito, ang bilis nung ginawa ko siya ng latik. Ang bilis niya nag-sticky. Siguro hindi nag 10 minutes. Para lang siyang, alam mo yung gumagawa ka ng maha, cornstarch. Ang bilis nagbuo. The best. Tanim ng papa ko to. Na kamote. Yeah. So that's all. Thank you so much for watching, guys, and I hope you enjoy watching. Bye.